Tara mga idol. Tulo ka tuig nagstambay karon andar na yun. Naraw. Naraw, oh, ni andar ang mga idol. Tulo ka tuig nga standby karon andar na yun. Oh, na. Awa, grabe. One click mga idol, one click. Oh. Oh. One click. Tara mga idol, oh. Normal na ni ang aso-aso kay naituti. Kato magpaayo anhi na mo dire sa one shop. Kay available atong aron mga mga yuhay. Kao. Mga tricab, sinso, mawer, anhi mo dire. Tama tricab maguba. Oh. Ah, mga idol, oh. Perfect kayo, perfect. Bisag unsa pa na sakit sa iyong sinso, may bawaan na niya. Medyo saba, medyo saba. Normal ni aso kay tote ni, tote. Bisag unsay sakit sa inyong sinso, dalha dire kay ato na ikwan. Atong ayohon. Grabe oh. Tulo ka tuig nga standby. Isa ra ka agi pag-ayo, diretso ayo. Katong uban nag kat, katong uban nag-ayo dani, wala kaayo gipangwaan sa pisa noon. Karon nakakabalik ng pisa, tara idol. Tara. Tara oh. Nya piki na, piki. Oh. Kaniyo, kaniyo. Kaning sinso nang ayo na. Unsay kasulti ato na boss sa imong sinso boss, natulo na katong tambay boss. Unsay kasulti ato? Okay ba? Goods ba?
Ah, good kayo, good kayo.
Good kayo, tulo ka tuig nga standby. Naayo sa isa ka mekaniko diri na mekaniko sa San Jose. Gibungkag ni sa laing mekaniko pero gipangwaan sa pisa.
Ay,
Munang una ayo.
gitawag.
Tulo ka tuig tambay pero karon. Ara perfect ayo. De. Okay, kago lang malakas.
<laughs> Balik ko sa Music
Ara. Oo. Oo. Ara. Kung magpayo mo, anhi lang mo sa San Jose.
Battery terminal Jack ani Jack.
Padrong sa high school, located, pangita lang ang balay la ni Juan.
Kay ba?
Duli lang kagawad, badok makalibog. Araw.
Battery terminal duha ka buok.
Hmm. Araw. Kaya mga sinso mga idol, naraw. Katong mga sinso nagpayo diri nga wa pa kuha, kuha na ninyo ni kay ang bulsa sa mekaniko buslot ay sulod kay <laughs> kay wala pa'y bayad. Naraw, duha ka sinso ang naayo karon adlaw, naraw.
Mura mga idol, daghang salamat sa pagtanaw. Ani lang mo diri, paayo mo diri. Katong mga sinso nga mga guba nga di na mo andar kay nadagan diri, naipisa diri, maayo na diri. Now, mga mower, sinso, tricab. Og daghang salamat mga idol. Naratong kano, nagpaayo si si Esher. Ano? Mga taga sa sinso nga kwan. Tulo lang katong tambay daw ko na naayo diri. Daghan salamat, mura to.